Defense Chief, hindi pinalagpas ang pang-iinsulto ng China kay PBBM. Naritong NEWSCOOP ni Mayan De Palma.
Hindi pinalagpas ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang pang-iinsulto ng isang Chinese Foreign Ministry official kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Matatanda ang pinayuhan ni Chinese spokesperson Mao Ning si Pangulong Marcos na magbasa ng mas maraming libro matapos nitong magpaabot ng pagbati kay Taiwan President-elect Lai Ching-te kamakailan lang. Para kay Secretary Teodoro, low and gutter level talk ang ginawang pang-iinsulto sa Pangulo at sa Pilipinas. Aniya, on-brand ang statement ng Chinese official. Dagdag pa ng Defense Chief, bagamat nakalulungkot ang nangyari, hindi ito nakagugulat pa. Kaugnay nito, nagpahayag naman ang ilang Pilipino sa social media ng kanilang suporta para kay Pangulong Marcos. At yan ang aking news scoop. Ako po si Mayan De Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.